Welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At 11 o'clock ng gabi guys, ay tayo ang nabantay guys dito sa ating tindahan. At palitan kami guys ng aking asawa. At pinatulog ko muna gawa ng kaninang umaga ay maaga siyang nagising at nagbukas. Kaya ako naman ang nagbantay guys. Mamayang hanggang alas 12 tayo guys magsasara ng gabi. Ayan po guys. At shout out kay Sir Paclans ng Equitable Tower sa may Ortigas, Pasig. At sa ating mga kasamahan dyan sa Equitable Tower, mga madam, mga sir, good evening sa inyo guys. At rest day natin ngayon guys, ay andito tayo sa ating sari-sari store. At good evening sa ating mga kasaring sa mga may sari-sari store. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga madam, mga sir. Ayan. At si Isarog Man ay nagbabantay ng ating tindahan. At bumili na naman tayo guys ng anim na sakong bigas. Gawa ng yung bigas natin ay paubos na. Kaya bumili tayo kahapon ng bigas. Ito po guys, yung bigas natin. Madaling maubos guys ang bigas at itlog. At mga noodles natin guys ay nagdagdag naman tayo guys. Oh. Marami naman tayong mga tindang mga noodles, mga kanton at sari-saring mga brand ng kape guys yung narito sa atin. Oh. Ayan po guys. Ayan po ang trabaho guys ni Isarog Man. Pagkagaling natin sa opisina, sa trabaho natin ay dito naman tayo guys sa tindahan. Palit-palitan lang kami guys ng aking asawa. Gawa ng yung dalawang anak natin guys ay napaka-busy sa kanilang mga ginagawang assignment sa kanilang mga school. Kaya hindi natin guys gaanong pinagbabantay yung dalawang anak ko guys. Gawa ng may mga ginagawa sila sa kanilang mga school, mga pagdadating dito sa bahay, assignment, mga ginagawa. Kaya hindi natin gaanong napagbabantay dito sa may tindahan. At muli na naman natin guys pinakita ang ating tindahan.
Ang ating mga pinadeliver na naman kahapon. Ayan po guys, ang ating mga paninda. At hindi tayo nawawalan guys ng sibuyas, bawang. Ayan kasi guys ang mabenta sa atin. Ayan yung mga sabon natin, pampaligo, mga panlaba, kompleto tayo guys. At marami tayong mga gamot dito guys. Ayan. Ayan po ang ating paninda guys at nagpa-deliver tayo kahapon kaya kung makikita nyo ay makapal na naman guys ang ating tindahan. At hanggang 12 o'clock tayo guys mamaya. Tayo ay magsasara na. Ganun po yung sara natin guys. Kasi mga alas 12 ng gabi ay mga marami pang may nabili sa atin kaya alas 12 tayo nagsasara. At marami naman tayo guys pinadeliver mga soft drinks kanina. Ito. Ayan yung mga drinks natin guys. Mga kinahon kanina, maraming bumili sa atin guys na ganito. Ilang case ng mga Red Horse.
Ayan po guys, ating pinasilip guys ang ating munting tindahan. At hanggang dito na lang muna guys ang ating maiksing vlog. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin sa ating YouTube channel. Ayan po. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at shout out sa ating mga kaibigan dyan sa Casa Isabel sa Padre Pio. Kahapon galing tayo dyan guys, kahapon sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Sa kapitbahay natin dyan, si Ma'am Cha, ayan. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa ating mga kaibigan dyan sa US, sa Qatar, sa Bermuda, sa Dubai, sa Jeddah, sa Paris, sa ating mga kaibigan ng mga OFW, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa ating mga ina-upload na video. Okay, hanggang sa muli. God bless. Bye-bye.